tham bae yanto sun ok sabai ki kayo. O hi da ju ok Manindu taas pag ato. kami ka ng Ginoo sa iyong pagkamahay sa mga sa Salamat sa mga pulong ang mga ginoo. Ginoo. Nagahangin kami ng katutanan, sa mga mga unaw kasing-kasing ang mga maayong butang ng mga Ginoo. Ang maayong butang uh, na uh, hinangpunong diya sa mga na magpabili ng taas ang kasing-kasing. Nanggagangin kami ni Diyos na ng mo kami na sa tanang panahon, mahimok kami yung tao na ng sa inyo, Diyos. Mahimok kay mga tao na dilit mahimo sa mga kagaling kusok, kung dilit-binasikan sa inyong kusok ino. Tabangi kami sa pagpatulog kasing-kasing asama niyo. Ginampunan mo na antalan mong mga ang <laughs> kaigsunan ng mga palibot kamo, ginoo, matabunan sa inyong balaang kamo, balaang protection mga kanil sa kampo. Ginampo na mo ang kanilang sa iglesia dentista, dira sa distrito sa lakumunit, ginoo, ng panag-iiswa, pagkulat-panay, mana ka na mo sa kanilang panahon. Ginampo, sa na mo, ginoo, ang mga kaigsunan na mo, Ama, mo nga naka wala na sa pagsimba ni Adwang Ipagpaulay. Eh kung asa man sila karon, imo silang doawon Ginoo. Kung na kanila na sa pagbalatian, imo silang ikapon pagakayuan. Kung na kanila na sa kasuban Ginoo, upayon mo ang mga kasing-kasing na ang imo grasya man ang ah, kanila. Kung do na kanila na naluya sa pagpanalaga ng Ginoo, gulitan mo ang inang mga kamot mo. O Ngunit sa kamot ang magiging nahalala makabarot kami sa panang hagit ng mga sulatan samtang kami nagapangalagad nagapaabot sa inyong pagpanik. Wala kami mahimo sa mong kagaling mong ginoo o sa anong tanan na mong dinasalik niya kami mo. Salamat ng ikaw mga tupag sa mga pagampo. Kining tanan, ang mong ilaw mong madawat, kumansa kapasailuhan sa mga salak. Sa ngalan ni Jesus. Amen.